Naabalik
Ayan mga ano nila. Tinda, mga
Pero mga original na siya. Na Vietnam, na China. Oh, pero mga original na siya.
Vietnam, maganda yung Vietnam, di ba?
Live, live?
Yes.
Mashallah.
Say hi.
Oh my God. Hi, how are you? How are you, everyone?
Hi, hi.
Mga unsa siguro ta.
Hi, hi ka muna.
Unya na ta.
Hi ka muna. Hi.
Naka-live ka?
Uh, hindi, ano, pang vlog ko.
Ah, pang ah, nag, ba't ayaw mo ng ano?
Ah.
Later, later, we will eat first.
Ba't ayaw mo, ah, ba't ayaw mo nito?
Mayroon.
Nagpa-vlog ka pala.
Nakabili na ako sa'yo.
Ha? Ba't hindi mo ginamit?
Kabibili ko lang. Ginamit ko kayo.
Ayan oh, malay kayo yung ganda.
Ha?
Eh, malay ba niya may
Ay, yung mga ganyan, paano? Yung sa headset, ah, headphone?
Ito ba ito?
Ah.
Ito ba?
Ay, oo, mayroon akong ganyan, pero nasa bahay lang.
Pang-vlog,
Hindi ko dinadala.
Hindi
Dapat muna yung ginagamit kaya aron dili siya
Mm-mm.
Halika, uy!
magpo.
Halika, dire, i-vlog na ko ng mga kauban ng driver, oh.
Hindi ko dinadala.
Halika, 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 halika.
I-vlog din mga
I-vlog.
I-vlog dito, i-vlog dito.
<laughs> Sige na.
Ito, ito, ito ang pinakagwapo dito.
Sige na, mag-hi mo. Hi.
Eh, ito pinakagwapo.
Hi. Hi, mga kabayan.
Tanggalin mo yung mask mo. Ayan, pag bungal makikita mo.
Paano makita yung kagago?
Pag bungal makikita mo.
Sige na, punta muna kami doon.
Ah, vlogger ka pala, ha?
Ha? Tara.
Ah, ay, mamaya na kayo bibili.
Oh, babalik na lang kami, kakain pa daw siya.
Mamaya na.
<laughs> Ang saya nila. <laughs> Ang saya. Mahal, mahal man ito na diha. Mahal na na diha.
Di ba man sa Tagalog ba?
Doon, oh.
Na okay okay lang gud.
Doon, oh.
Nya t-shirt ba yun?
Ayan, oh. Oh my God. Barot. Dito kami sa loob ng U T C. Nag-hi ang mga kababayang taxi. Hi ka muna. Ang tagal ko noon hindi nakapunta dito.
Hello.
<laughs> Sa nagtago.
Hello guys. Hello guys.
Hello guys. Ito yung mga damit ano mamaya ko. Balik kami mamaya dito ha. Nasaan yung isa?
Hello. Yeah.
Oh. Sige, punta muna kami doon. Saan na yun, Michelle? Ah, bro, bro. Saan? Saan ka nakahanap ng two K D? Ha? Wala namang ano dito. So, mga mahal to dito, Sel. Eh. Sus, ato ta sa aghap K D doon sa baba mamaya.
Di kay mag-ilis kong t-shirt ba?
<laughs>
Mga sa to.
Ano, ito itong kauno na.
<laughs> Bili may barato ba kay wala kwarta.
Ato ta sa hapkin. Di mo lang galing katagtog. Hindi ato ta sa hapkin.
Gani na may happy dito.
Matawa ako sa sila.
Kuripot kayong bistig, pero gastador. Kuripot na gastador.
Kuripot ka gastador. Nakahanap ka? Hanap ka doon.
Ha?
Nakahanap ka doon.
Ng sombrero?
Oo.
May mahal nga. May ambassador pala dito?
Saan tayo kakain? Saan tayo kakain?
May ambassador pala dito?
Oo, mayroon. Mga beauty center.
Beauty center?
Oo.
Kukuha ko dyan para sa eye bag. Eye bag ko kasi ang laki.
Ay ba?
Oo, yung Tara nga, saan ba tayo kakain?
Oo, yan na. Kakain na tayo. Saan? Ano, ano kakainin natin?
Sus, Marisip, kahit pagkain, te!
Sa taas, marami din. Sa taas na na tayo. Hindi na tayo lalabas kay ang init. <laughs>
Sige, taas tayo. Baka bumili.
Doon sila may maraming pagkain, kainan doon. Sige na, kakain daw kami.
Te, mo ta dito sa labas, te, nga tag, na tag twenty.
Ah, ano ito? Ito taron. Ito taron. <laughs> Ito na ito na tanan ron. <laughs> Marami na naman akong pang-upload dito. Ayan, wakit kami hagdan.
Kakain kami. No limit.
Kakain. Doon tayo sa mga, doon sa pinakadulo. Doon sa pinakadulo.
Dalawa.
Ayan na. <laughs> Mamaya. Mamaya na.
Yes, mga inday. Kain na kayo, bulalo. Meron tayong video okayhan. Libre. Anong gusto mo? Wala na yung plano.
Sabi, busy na ba? Hindi ka pakanta.
Tapos na tayo, the visit natin. Asa man tayo?
Ano taman na ako? Gano'n. Order ko na.
Saan ka?
Nasa loob.
Ano?
Kakain kami. Kain ka muna dito.
Dito na tayo, dito. Dito na tayo?
Oo, dyan na. Oo, dyan na lang.
Dito, dito.
Dito, dito. Ayan, kakain kami sa Uniwide Restaurant.
Sana all. Sana all vlogger.
Sige, order ka na. Order na. Hi ka. Kabayan, hi.
Traffic light ako dyan.
Ay, <laughs> hi.
Kita dito.
Hi ka lang. Hi lang.
Hi.
Ikaw talaga. Eh, hmm?
Suplado ako din.
Suplado, suplado daw, pero
Suplado siya sa personal. Pero sa T V, pakaway-kaway siya.
ah, suplado daw siya, pero na,
Ano sa ito eh? Yung sa dito.
Sino yan, ate?
ah, kahit ano, kung ano sa'yo, ganun din sa akin.
Kanin?
Ano, bulalo tayo? Bulalo, tulaga.
Oo, dalawa niyan, te.
Pang dalawahan to?
Maganda.
Oo.
Lahat ng order nito?
Dalawa, tatlo.
Sinigang, masarap din sinigang. Sinigang, sin.
Sinigang na ribs na lang. Sige, sinigang.
Oo, oo.
Sinigang na ribs, tapos
Tapos, ay, daing na bangus, ayaw mo?
sinigang na ribs, tapos sisig.
Daing. Ah, pwede rin na yun, te.
Sisi, ha?
Kalahati, yung sa daing.
Daing, malaki na rin yan. Malaki yan, oh.
Oo.
Malaki naman yung isda.
Ah, ribs po?
Ang alin?
Ikaw, ikaw, kahit ano, sin, ako.
Oh, sinigang na ribs, tapos sisig.
Sisig, oo.
Ano tayo, te? Pansit canton?
Oo.
Um, mix na lang, te.
Oo, mix lang.
Ah, mix ah. Sisig sa bulalo.
Oo.
Oh, sisig, bulalo, pansit canton.
Saka mix.
Wala tayong prito, sir. Apil prito. Sinigang na lang. O, ano na lang.
Ah, ano?
Bangos na lang.
Bangos?
Mayroon ba sinigang na ribs?
Ano? Ah, ribs na lang?
Oh, sin oh sinigang, ribs.
Oh, sinigang na ribs, tapos tapos
O sisig?
Sisig.
sisig,
Oo.
Mix, pansit.
Oh, mixed pansit.
tapos mixed pansit.
Ayun na lang.
Oo.
Sige, dami na yan.
Okay na.
Baka abutin ko to ng ano eh. <laughs>
Pakwang.
Ah. <laughs> Ah. Dili naman ng kwaon, bawal makong twenty ha. <laughs>
Wala man ni nag-on.
Oh, i-open! <laughs> Gigos na ko. Buwang. Ay, i-on. Si, kuan, sir, kanang. Dako kay ko gastos sa kuan. Dako kay ko gastos sa akong balay.
Usa ni sa iPhone six Plus?
Oo, iPhone six Plus. I-open!
Gani wala pa. Ay, usay ko dani.
Five, five.
Ha?
Five, five.
five five?
Mm.
five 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 five.
Kakain kami. Kami guys lang mga music. Diyan din sila, oh, may mga ano din yan, mga Philippine Beauty din yan, sir.
Ito na ang mga music nila. Disco.
Pansit na lang, ma'am. Pwede, ma'am.
Oo.
Ah,
Walang ano, walang make.
next. Pansit na lang.
Walang make. Walang make.
Ah, pansit po. Ah, Beyond. Bagong luto. Beyond na lang.
Anong pansit?
Oo, oh, oh, kahit ano.
Oo. Saka, anong drinks niyo, ma'am?
Seven up.
Seven up na lang.
Ah, Sprite. Sprite dalawa.
Seven up, seven up.
Wala ka ba seven Up, please?
Seven up.
Sprite.
Oh, sige, Sprite na lang.
Sprite lang dalawa.
Ba yan?
Ma, ano, madilim yung ano ko ah. Live. Yung, yung ano ko ang...
Saglit muna, tata. May papanoorin ako lang.
Hi! <laughs> Wala yung buhok ko, oh. Ayuhon kay para dili ko ah. Hi, Loy! Oh, na si Loloy ta ay Sel, mag-hi ka, Loloy. Si Loloy nga, Pinisilda. Loloy nga.
Hi, Loy! Hello!
As, kumusta, kasama ko si Michelle ngayon.
Kumusta, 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 kumusta?
Siguro dalawang taon na tayo mag-ano, Sel, no? Hi, mga hi!
Uy! <laughs> May ano pa? May chicheria pa? Nagmaot kaya akong ginhawa kanina, Sil. Pinawisan ako ng pinawisan sa taxi.
Tumatayat.
Andito kami sa city. Kasi mani manikan manikandan manikandan bag. Ano ba yan? Ito yung ano, ano nila. Ay, <laughs> chicheria dingdong ata to eh. <laughs> Dingdong, hala Sil. Oo nga Sil, no, may pikas ka.
Hmm, meron.
Dadami yan, pati sa kabila mo.
Kaya kabalo, dili ko magano lagi.
Ha? Pero wala namang kang, wala ka namang ano eh. Hindi, wala ka namang ginagamit, di ba?
Wala.
Bakit ka nagkapikas? Baka Hmm.
Labas ng labas, init.
Huwag mo lang, huwag mo lang gamitan ng mga ano-anong cream. Kasi yun, sa akin, yun ang nakakawala eh. Habang wala pang ano, kakain muna ng chicheria.